Noong nineteen forty-five, ay tuluyang napasa kamay ng Amerika ang isla ng Okinawa, at nagawa nilang makalapit sa mainland ng Japan. Tinalo ng mga Amerikano sa dalawang buwan na madugong sagupaan ang mga Hapones, sa labanan sa isla ng Okinawa. Ito ang huling depensa ng Japan upang protektahan ang kanilang bansa, kung saan ay nasa mahigit isandaang libo na Japanese soldiers at militia ang nasawi, at aabot sa isandaang libong sibilyan ang namatay sa labanan, at libo-libo ring mga Amerikano ang nasawi. Ang labanan sa Okinawa ay nagbigay ng malaking dagok sa mga U S commander, dahil kung ganito karaming Amerikano ang nasawi sa pagsakop sa isang maliit na isla, ay paano pa kaya kapag buong bansa na ng Japan ang kanila sasalakayin? Lubos ang naging pangamba ng Amerika sa gagawin nilang pagsalakay sa mainland ng Japan, kaya imbes sa salakayin ng Japan gamit ang malaking puwersa, ay nagsagawa sila ng isang di makataong pamamaraan upang mapasuko ang Japan. At ito ang lubusang nagpaluhod sa mga Hapones, at ikinasawi ng daan-daang libong sibilyan. Si President Delano Roosevelt ay di na nasaksihan ang tagumpay sa Okinawa, sapagkat namatay ito noong April fourteen, nineteen forty-five, na aktibong nasa pwesto. Dahil dito, ay pinalitan siya ni Vice President Harry Truman. Nalaman ni Truman ang tungkol sa Manhattan Project. Ito ang pagsasaliksik ng mga sayantipiko sa pagtuklas at pagbuo ng isang atomic bomb. At matagumpay na nakapagbuo ang mga Amerikano at kanila itong sinubukan sa disyerto ng New Mexico. Sa unang pagkakataon ay nasaksihan ng tao ang unang mushroom cloud, na sanhi ng malakas na pagsabog ng bomba atomika. Noong July six, nineteen forty-five, ang Amerika, Britanya at China ay naglabas ng deklarasyon na humihiling ng maagang pagsuko ng Japan. Nakasaad din dito ang mga kondisyon na dapat tanggapin ng Japan sa kanilang pagsuko. Tinawag itong Potsdam Declaration. May nakaantabay na rin na planong pag-atake ang Amerika, sa oras na magmatigas ang Hapones sa kanilang pagsuko. Ito ang Operation Downfall. Ang Operation Downfall ang pinakamalaking operation sa digmaan sa Pasipiko kung sakaling ito ay natuloy. Kung saan ay haharapin ng Amerikano ang aabot sa dalawang milyon at walundaang libo na sundalo ng Hapon, at aabot naman sa dalawampung milyon na civilian militia. Sila ay mga sibilyan na mapipilitang lumaban para sa kanilang bansa. At aabot sa labindalawang libong eroplano na maaaring gamitin bilang mga kamikaze. Dahil dito, ay inaasahan ng mga Amerikano na aabot sa dalawampung milyong Japanese ang maaaring masawi. At aabot naman sa dalawa, hanggang apat na milyong Amerikano ang magiging casualties, at aabot sa halos isang milyong Amerikano ang maaaring magbuwis ng buhay kung ito ay itutuloy. Dahil sa napakalaking bilang na ito, ay nagdesisyon si President Harry Truman na gamitin na lang ang atomic bomb upang mabilis na mapasuko ang Japan, kaysa ibuwis ang buhay ng kanyang mga sundalo sa mga labanan. Nakabuo ang Amerika ng dalawang atomic bomb na maaaring ihulog gamit ang eroplano.
Ito ang Little Boy, na isang gun-type fission weapon, na ginamitan ng uranium two thirty-five. At ang Fat Man, isang implosion-type nuclear weapon na gawa sa plutonium. Bago ihulog ang mga ito sa Japan, ay sinubukan pang kumbinsihin ni Ernest Lawrence, isang nuclear physicist, ang mga opisyal ng Amerika na huwag ihulog sa mataong lugar ang bomba, bagkus ay ihulog na lang ito sa isang bakanteng lugar sa Japan upang takutin na lang ang mga ito upang sumuko, ngunit di siya pinakinggan ng mga ito. Kaya noong umaga ng August six, nineteen forty-five ay isinakay sa isang B twenty-nine Fortress na Enola Gay, ang bombang Little Boy at ang naging piloto nito ay si Colonel Paul Tibbets. At sa ganap na alas otso kinse ng umaga ay ibinagsak ng Enola Gay ang bombang Little Boy sa syudad ng Hiroshima. At sumabog ito sa taas ng one thousand five hundred feet. Ang lakas ng bombang ito ay katumbas ng labing-anim na libong tonelada ng T N T. Dahil sa sobrang lakas ng pagsabog ng Little Boy ay walumpung libo na katao ang agad nasawi sa isang iglap lang. Umabot sa pitumumpung porsyento ng mga instruktura at mga tahanan sa Hiroshima ang nawasak. Halos isang araw matapos ang pagbagsak ng bomba sa Hiroshima, ay naglabas ng pahayag si President Harry Truman sa mga Hapones, na marami pa silang mga atomic bomb, at handa silang ibagsak ito sa Japan ng paulit-ulit. Kaya hinihiling nito ang agarang pagsuko ng Japan. Ngunit nagmatigas pa rin ang mga Hapones. Dahil walang bakas o indikasyon ng pagsuko ang mga Hapones, ay nagdesisyon ang mga U S officials na ibagsak ang ikalawang bomba sa syudad ng Nagasaki. Noong August nine, nineteen forty-five, inilipad ng isa pang B twenty-nine Super Fortress na Bockscar, ang bombang Fat Man. Ang naging piloto naman nito ay si Major General Charles Sweeney. Pagsapit ng uno minuto pasado alas onse ng umaga ay ibinagsak nila ang bombang Fat Man sa Nagasaki, at makalipas lang ang ilang segundo ay sumabog ito sa taas na limang daang metro mula sa lupa. Ang pagsabog nito ay tinatayang kasing lakas ng dalawampu't isang libo na tonelada ng T N T, at mas malakas ito sa bombang ibinagsak sa Hiroshima. Tinatayang aabot sa pitumpung libo ang agad nasawi sa pagsabog na ito. Sa katunayan ay maraming atomic bomb pa ang nakahandang ibagsak sa Japan sa mga susunod pang buwan, ngunit nagpahayag si President Harry Truman na wala munang ibabagsak na bomba kung walang direktang utos galing sa kanya, taliwas sa una nitong pahayag, na ibagsak agad ang mga bomba sa mga target na lugar sa Japan kapag ready na ito. Sa panig naman ng mga Hapones ay nagkaroon sila ng mahabang pagpupulong na nauuwi lang sa mga debate, kung susuko na nga ba sila o hindi. Hanggang ang mismong Emperor Hirohito na ang nagpasya. Pagsapit ng August fifteen, nineteen forty-five, ay inanunsyo na ni Emperor Hirohito ang pagsuko ng Japan sa digmaan. Agad namang kumalat sa buong panig ng mundo ang balitang ito at labis itong ipinagsaya ng mga Amerikano at mga kaalyado nitong bansa. Noong September two, nineteen forty-five, sakay ng barkong pandigma ng Amerika na U S S Missouri na nakaangkla sa Tokyo, ay tinanggap ni General Douglas MacArthur ang pagsuko ng Japan. Ito ay tatlong taon at walong buwan matapos ang pag-atake ng Hapones sa Pearl Harbor.
Marami sa nakaligtas sa pagbomba sa Hiroshima at Nagasaki ay nasawi dahil sa tinatawag na acute radiation syndrome at iba pang mga radiation poisoning. At hindi lang yan, sapagkat sa loob ng maraming taon matapos ang pagbomba, ay maraming tao din ang nasawi dahil sa cancer at iba't ibang klaseng sakit dahil sa atomic bombing. Natalo ang mga Hapones sa digmaan at ang lungsod ng Tokyo ay gumuho. At ang Hiroshima at Nagasaki ay naging isang kontaminadong libingan ng mga biktima ng bomba atomika. Para sa mga updates at mga historical events ay huwag mong kalimutan na mag-subscribe sa ating munting channel. Mag-like ka na rin at huwag mag-atubiling mag-comment sa baba ng iyong saloobin tungkol sa ating video o mga suggestions. Pwede mo din i-click ang mga suggested videos natin para sa isa na namang makasaysayang kwentuhan. Maraming salamat.